Hello! Let's talk about aloe vera today. Ito po, na familiar naman po tayo sa aloe vera. Lagi po nating nakikita to, lalo na po, especially kapag ang pinag-uusapan ay pampakapal ng buhok. Ito po ang hinahanap natin. <laughs> Usually po nilalagay sa mga um, ano, sa scalp para rin mawala ang mga balakubak. Ito po, different uh, varieties pa rin naman ng aloe vera. Ganito ang mga itsura niya. Pero, as you can see po, this is characterized by um, succulent leaves. Succulent din po siya, type siya ng succulent. Alo, nalaglag na siya. Oh, yung isang part. So, mataba, mataba yung leaves niya. Mafe-feel nyo na merong something gel inside it. So, kagaya rin po ito ng pagkikare ng mga succulents. Hindi niya masyado, hindi niya gusto masyado ang tinutubigan. Kasi po, meron siyang nakastore na water inside. So, very minimal po ang tubig na kailangan niya. Dapat po completely dried out na yung soil, mga three inches. Or yung top niya hanggang sa medyo may pagkagitna is dry na dry. Saka po natin siya iwa-water thoroughly. As in, maraming maraming tubig hanggang makaabot doon sa, sa lahat ng ugat niya yung tubig na kailangan niya. So ito, punong-puno po siya oh, sa loob ng isang pot. So pagka po tayo pipili ng pot sa ating aloe vera, ang importante po, piliin natin yung pot na may drainage holes. Drainage holes. Ito po malalaki. So makakalabas agad ang tubig. And um, since ayaw niya nga po ng tubig sa rot niya, kailangan po fast draining ang soil natin. So nakapag-prepare na po tayo dito ng um, soil mixture. Ipapakita ko po sa inyo. Ito po. So meron tayo ditong mga um, papagsamasamahin iba't ibang klase ng um, mga materials. Materials ba tawag dito? <laughs> Iba't ibang klase po ng um, pang-mix sa soil natin. So meron po tayo ditong clay. Clay soil na medyo malaki-laki. Ito rin yung leca balls. Tapos meron din tayong compost, of course, para po mataba ang ating lupang magaga- magagamit. And kung makikita niyo po, may mga pebbles po dyan na white, mga maliliit, mga bark, mga dried bark, dried stems, halo-halo, para po hindi pinong-pino ang ating um, lupa. Kasi nga po, ang gusto po ng aloe vera, kagaya po ng uh, ibang succulents, ano po, um, yung soil niya buhaghag. Maraming mga iba't ibang kasama para pag Ano po, pass through ng tubig, dire-diretso po ang labas. So, ang aloe vera po, napaka-importante na meron po tayo. Alam naman po natin na very useful ito, lalo na po sa mga burns and scalds. Tsaka po, anti-aging po ito. Yung mga wrinkles, um, mawawala, hindi tayo magkakaroon ng mga wrinkles. So, maganda itong ipahid sa kung saan-saan. Pang first aid po sa bahay. Lalo na po kung merong nagkaroon ng mga burns, ito po ikukuskus lang po ito. Tapos, um, maganda rin siya kung in the form of drink na meron tayo nabibili, di ba, sa mga groceries. Huwag tayo yung gagawa. Bili na lang tayo ng prepared na para sure na hindi poisonous. Delikado kasi merong ibang mga klase ng aloe vera na toxic na hindi po natin alam kung paano siya i-ingest. So ito po, pang ex- external use lang ang gawin natin. So kung gusto natin na uminom ng aloe vera na maganda rin sa indigestion, bili na lang po tayo sa groceries. Huwag tayo mag-D I Y. Ito, um, very useful para sa akin. Um, mag-cut po tayo ng isang leaf niya. Uh, ito po ang ginagawa ko, ginagamit kong rooting hormone. So, hindi na ako bumi- bumibili ng rooting hormone. Pag nagpo-propagate po ako, kagaya nito, nagpo-propagate po ako ng mga um, kung ano-ano mga halaman, mga stems. Pag nag-cut ka po ng stem, i-ano lang, isushoot lang <laughs> dito. Kuha tayo ng sample ha. Sorry, pahiram. Galing to sa lupa. So, for example, ito, nakapag-propagate po tayo ng stem. Sinushoot lang siya dito o pinapasok sa loob ng aloe vera. Para po, yan na po ang rooting hormone ng ating plant. Pag pinlant po natin siya, madali na po siyang tutubo. So, marami po tayong stock dapat ng aloe vera kung nagpapadami po tayo ng mga halaman, kung nagpo-propagate po tayo. So, ito po ang lagi kong pinapalaki, mga aloe vera. Kailangan, kailangan natin na hindi na po natin kailangan bumili ng rooting hormone, and as much as possible, gumamit po tayo talaga ng um, natural na mga materials sa kapaligiran natin. So, ito medyo nalaglag na siya. Mamaya po ipaplant din natin ito. So, ayan po muna. Um, ah, ah, sa, sa light niya pala po ang gusto niya, ma, um, bright indirect sunlight. Kung kaya niyo po na uh, magkaroon siya ng light, mga morning sunlight na mga three hours, that's the best po. Wag, wag po direct kasi ang direct sunlight, kagaya po ng mga iba, ibang mga plants, nag-ano po siya na naiinitan na scorch siya, na ano po, nada-dry out yung mga leaves niya. So, wag po natin ilagay sa diretsang sikat ng araw. So, kagaya rin po ng mga ibang succulents, gusto niya po araw, pero wag naman po masyadong matagal. So, ayun na po, basic care naman po. Pwede naman din po siya sa loob ng bahay, kaya lang po, mag-provide po tayo ng artificial light kasi po gusto nga niya po is laging maliwanag.
So, ayan po basically ang basic care sa kanya. Um, kung maglalagay po tayo ng uh, fertilizer, kahit mga once in three months po, hindi niya masyadong kailangan ng fertilizer. Ako po, nag-a-add lang po ako ng organic matter sa kanya. Um, pwede pong vermicast, cow dung, kung ano-ano mga tae po ng mga hayop, o kaya naman po pwede natin lagyan ng mga eggshells. Huwag po natin itapon yung mga balat ng mga eggs pag nagluluto po tayo. O kaya naman pwede rin pong sabaw ng um, ano, rice, ng bigas. <laughs> Pagka po um, hinuhugasan natin ng bigas, huwag po natin itatapon, pwede po siyang pandilig. Uh, rainwater rin po, mag-ipon din tayo, maganda rin po siyang pandilig sa ating mga halaman. Tsaka po kung meron tayong mga fruit peelings, ibabad po natin sa tubig, lagyan po natin ng sugar, pwede na po siyang uh, compost tea. Ayan po yung mga iba't ibang klaseng um, fertilizers na available po naman as kitchen scraps. Hindi na po na natin kailangan bumili. Kung, pero kung di po maiiwasan at kailangan mag-add ng mga nutrients sa ating mga halaman, pwede, pwede po tayong bumili ng vermicast. Yun po yung mga um, galing sa worms na ano, pataba sa ating mga halaman. So ayan po, sana magkaroon po kayo ng aloe vera plant dahil po sa madaling alagaan, hindi masyadong um, kailangan pong diligin everyday, hindi naman po kailangang alagaan masyado. Uh, very useful po siya para sa first aid. Tsaka po sa mga pagpo-propagate ng halaman, importante po ito. So, dun po sa next um, video natin ay magre-repot po tayo. Papakita ko po sa inyo kung paano mag-repot ng ating aloe vera. Please follow po! Magkakaroon pa po tayo ng marami pang videos and meron din po tayong YouTube account. Paki-subscribe po, same name po, Planttorney G. Thank you so much!